Gusto mo bang maging isang JoyRide M C Taxi Biker? Kung ganun, panoorin mo na mabuti ang video na ito para pag nag-apply ka ay may idea ka na kung paano nila ginagawa ang skills assessment ng JoyRide. Dahil bago ka maging isang kasundo biker, kailangan mo munang pagdaanan ang pagsubok na ito.
Okay, first step, sir. Check your back ride. Kung nakastrap yung helmet, then yung paa niya, kung nakalapat ba sa footrest. Then lingon sa magkabilang gilid. Okay, kung ready ka na, first step, perimeter. Paikot po yan, ha? Go, sir. Okay, pagkatapos nating umikot, pasok sa humps. Pagpasok sa humps, diretso sa tulay. Then, papasok sa zigzag. First zigzag. Then, tatawid sa kabila. Tsaka magzizigzag ulit sa pangalawang zigzag. Okay, then, eight. Figure of eight. Dalawa. Dalawang otso. Okay, isa pa, sir. Pagkatapos ng dalawang otso, exit sa parameter ulit. Yan. Hindi, sir, diretso. Then, full stop. Full stop, sir. Pagka full stop, diretso na.
Bakit nga ba may tinatawag tayong JoyRide Skills Assessment dito sa JoyRide? So para sa kaalaman ng lahat, ang JoyRide Skills Assessment po ay dito po namin sinasala ang mga quality biker bago pumasa sa JoyRide. Dahil ang skills assessment po, tinitignan namin dito ang kakayahan nila magmaneho ng motor at kakayahan po nila na magsakay ng pasahero kung gaano sila kaingat. Dahil sa JoyRide, lagi po namin pinapahalagahan ang safety ng bawat isa, ng rider at ng maging kanilang pasahero. Sir, kumusta yung skills assessment? Kinakabahan ka ba?
Oo, sir.
Sir, kabado ka ba?
Sakto lang, sir.
Wala. Sir, kabado ka ba? Wah, di nga. <laughs> Sir, kabado ba kayo? Hindi.
Sakto lang, sir.
Ikaw, sir?
Medyo, sir.
Medyo?
Kinakabahan, sir, eh.
Sir, mahirap, mahirap ba yung skills assessment ng JoyRide?
Medyo, sir.
Medyo.
Mahirap talaga, sir eh. Mahirap. Pangalawa ko lang natin, sir eh. So pangalawa niya, so huwag kayong kabahan, okay? Kaya nyo yan. Okay lang yan, ha?